Isang araw, sa isang airport sa Japan, dumating ang isang lalaking magbabago sa paraan ng pagtingin natin sa mundo. May dala siyang passport mula sa isang bansang wala sa mapa. At pagkatapos ng isang gabi, nawala siya na parang bula. Ito ang kwento ng lalaking mula sa Taured.
Noong July 1954 sa Haneda Airport sa Tokyo, dumating ang isang pasahero mula sa Europa. Walang kakaiba sa itsura niya. Disente ang damit, kumpiyansa ang kilos. Pero nang inabot niya ang passport, doon nagsimula ang misteryo. Mukhang tunay ang passport, kumpleto sa detalye at may mga entry stamp mula sa iba't ibang bansa kasama na ang Japan. Pero ang bansang nakalagay bilang pinagmulan niya, Taured. Nagulat ang mga opisyal. Wala silang narinig na ganong bansa. Pinakita nila sa kanya ang mapa at doon lalo siyang nagduda. Itinuro niya ang lugar sa pagitan ng France at Spain, kung saan matatagpuan ang bansang Andorra. Pero ayon sa kanya, wala raw Andorra sa kanyang mundo at ang lugar na yon ay matagal nang tinatawag na Taured. Higit 1,000 taon na raw ang nakalipas. Pinuntahan ng mga opisyal ang lahat ng record, pero wala ni isang record ng Taured. Hindi alam ng mga opisyal kung ano ang gagawin, kaya dinala nila siya sa isang hotel, bantay sarado habang iniimbestigahan ang kanyang dokumento. Kinabukasan, nawala siya. Hindi lang siya, pati ang passport, mga papeles at lahat ng ebidensya ng kanyang pagdating naglaho. Walang bakas ng paglabas sa bintana o pinto. Wala ring CCTV noon para makita kung saan siya dumaan. At mula noon, walang nakakita sa kanya o sa Taured kailanman.
Kung totoo ang kwento, ibig sabihin ba'y may mundong kahanay sa atin? Mga mundong may sariling kasaysayan, sariling mga bansa, at minsan nagkakabanggaan sa atin. O baka naman, isa lang itong kathang isip na dinisenyo para subukan ang ating imahinasyon. Hanggang ngayon, walang makapagpaliwanag. Pero isang bagay ang malinaw. Minsan, ang pinakapayak na biyahe pwede magdala sa'yo ng misteryong hindi mo kailanman inaasahan. Ako si Drex at ito ang kwento ng lalaking mula sa Taured.